Nagpe-prepare nga ako para sa bakasyon ko dahil birthday ko, nagbili nga ako nitong luggage. Nakaabot ako nito sa TikTok kasi may discount. Kinuha ko nga yung brother-in-law ko na mag-drive sa akin para sa Pamauban. Kasi mas feel ko talaga tricycle. Ayoko mag-commute kasi ang hirap ng akyat baba pa, although isang diretso. Dahil expert naman yung brother-in-law ko dyan. And syempre, siya lagi ang ginagawa kong service. Tinatawagan ko lang siya kapag may pupuntahan kami mag-iina. And mas safe kami, at least may kasama kami, di ba? So, maulan nga yung pagpunta namin sa Mauban. Plano ko talaga dito mag-stay para sa birthday ko. May iba naman kasi every birthday ko na lang, kakain lang kami sa labas, uuwi na, ganun lang. Sabi ko, tumatanda na ako, gusto kong mag-explore, ma-experience naman na ang new environment. So, dito nga kami nagpunta sa resort ni Tita Linda, which is ninang din namin sa kasal na tita ng asawa ko. So, winelcome naman kami dito at pumayag si Ate Jing na dito nga kami mag-celebrate. Minsan nga lang naman daw. Pero para doon sa mga na-experience ko dito, nung na-celebrate ko yung birthday ko dito, parang gusto ko yearly na. Yearly na ako magsa-celebrate dito. Kami nga lang ng mga anak ko pumunta dito. At baka gusto nyo, dito lang naman to sa Rosalinda Resort. Sa Mauban lang to. And doon sa mga nakakakilala sa kanila, alam naman nila may resort dito sa Ninang. So kung pag may mga okasyon kayo at event, pwede nyo puntahan. So feeling ko nga pa-travel o pa-flight ako. Minelcome nga agad ako nitong pinsan kong ito na si Engineer. Happy birthday daw. Na-shock nga ako kasi alam niyang birthday ko. Siyempre na-share na siguro ni Ate Jing na birthday ko nga.
Saan po kami pwede?
At dito ko nga napili mag-celebrate sa resort. And nag-check-in na rin kami. And ito yung swimming pool nila dito. Malawak siya. Wala pang tao. Plano ko nga dito ako mag-photoshoot para sa birthday ko. Naka-swimsuit, ganon. Pero hindi nangyari. Kasi maulan. <laughs> Malamig. So maganda yung venue niya. Any occasion pwede kayo mag-celebrate dito. Nagpunta nga ako dito sa kitchen at busy ang lahat para sa breakfast. Nagkataon nga nakararating lang namin ang agap namin pumunta dito. So makakasabay na kami sa breakfast. Ito nga si Ninang Linda at si Ate Joy, yung mag-iina. Sila yung may-ari ng resort. Thank you po sa pag-welcome sa amin na dito ang love-love ni Ninang Linda. And salo-salo kami. Ngayon, mga anak ko mahihiyain eh. Naku, bago pa yan napagising, meron pa kami tagagising niyan. O, diba? Special. Yung may-ari pa ng resort ang tagagising. <laughs> Ayaw niya talagang lumabas ng mga bata kasi after check-in, feel na feel nila yung room kasi minsan lang kami makapag-relax dyan nan. So, sabi ko, Ate Joy, ikaw na ang tumawag at hindi lalabas yan. Mahiyain nga yung mga batang yan. Tingnan mo naman ang tagagising namin, parang naka-microphone. <laughs> Microphone, megaphone, parang gano'n. <laughs> So, andito nga kami at nag-breakfast na. Ito yung mga food namin for today. Yung first day namin. Champurado, sarap. Malamig pa man din yung panahon at maulan that time. So, mainit na champurado. Kita nyo naman, gatas na lang ang kulang. Ang sarap, di ba? Lalo na't machoko.
Umuusok-usok pa yan. So, ang sarap ng salo-salo. Meron din kami nito. May tuyo, o di ba? Niloloko nga nila ako dyan. O, to the vlog na naman. <laughs> Wala lang. Feel ko yung mga ganitong food, yung tuyo, tapos sausaw sa suka. Grabe. Meron din naman dito yung may suman. Then may gatas kami para sa champurado. Then nilabong itlog. Quality kaya yung mga ganitong pagkain. Then, basta, thankful ako kasi na-celebrate ko ng maayos yung birthday ko kahit hindi ganun ka yung maraming handa. Ang saya kaya. Meron nga nito, namuti nga kami nung ano, nag-harvest kami nung rambutan, which is hairy lychees, parang ganun ko sa English. Ang sarap ng salo-salo, dito ko na-feel yung birthday ko talagang quality. Bihira lang to, pero gagawin ko talaga yearly. Sana payagan ako. In-invite nga ako ni Ninang mag-harvest ng kanyang rambutan. At sabi ko parang green pa, pero ang daming bunga at pwede mo na siyang kainin kahit green. Dati kasi ang alam ko pag red saka lang siya pwede makain. Ngayon kahit yung green, marami na talagang langgam, pero yung matamis daw. So ayun na, pinag-harvest ako ng may-ari ng resort. <laughs> Thank you, Ninang, sa pag-welcome sa resort mo. Sa uulitin, taon-taon, mabuhay. <laughs> Yung ganito, Ninang, pwede na sa ganito? Ay, ang dami sa taas. Sa taas, Ninang, yung maraming ano, bulaklak. Yung kaya lang, Ninang, at ako lang kakain yan. Mga anak ko hindi alam ang ganyang bunga. Ay, oo. Putihin na. Ay, kambal. Ay, ang dami, Ninang. Kambal. Ay, hindi ko alam. Langgamin lang talaga yan. Ano po? Mm-mm.
Maganda ito. Magandang lahi.
Wah. Foreigner. <laughs> Oo. Butit may ano pa kayong ano. Pwede pa doon magtanim ko yung ganyan doon. May taniman ka pa. May space pa. Hanggang kailan kayo dito, Ninang? Hanggang kailan kayo dito? Ah, kami din. Birthday ko bukas eh. Ha? Ay, tama na happy birthday. <laughs> 18.
Ang unang pala ni
Oo. Yes, parang 10 years old. <laughs> Dumaan po, nag-bless kay nanay. Niloloko nga ako ni nanay. Ikaw ba'y pas?
Sabi ni Papang nung 30. Ay nasabi ni Tia Tessie na birthday ni Papang. Ay di sabi niya kay Tia Tessie, ay ano, may kasalanan ako sa iyo. Akala nila yung birthday. Eh, banding lang namin nandito sina mga pinsa.
Oh, Tia Susan.
Ay di, ko yata, pati si Elena, na hindi kinumbida.
Yan ata yung kasama kayo kasama sa van, oo.
Ay dalawang beses nang mag-celebrate sila sa Cavite.
Oo.
Ay kung ano, ay naku, hilaw. Sabi ko, eh kung, ay pwede.
Eh, na pala.
Kung ano, hindi ako nangumbida, wala namang handa.
Oh. Sabi na nga pala, itim na langgam na to.
Ano? Ginagawa ko, inaano ko ng gunting sa tabi. Para, kasi ang sakit sa kuko.
Mm.
Ibablog.